Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Bishop Robie ng Diocese of Novaliches. Matapos pong pagdaanan ni Kristo ang Biyernes Santo, na kung saan inialay niya ang kanyang sariling buhay alang-alang sa atin. Niyapos niya ang krus at ang kaparusahan ng ating kasalanan na kamatayan. Pagkatapos ng lahat ng iyon, iniangat niya tayong lahat sa kanyang muling pagkabuhay. Hindi tayo naiwan sa Biyernes Santo, tayo ay naging mga anak ng muling pagkabuhay. Kaya tayo ay puno ng pag-asa kasi si Kristo sinakop niya na ang pinakamatindi, kamatayan. Kaya tayo ay anak ng liwanag, anak ng muling pagkabuhay. Nawa, tayo din ay maging tanda ng pag-asa, tanda ng pagharap sa mga hamon, muling pagbangon, dahil si Kristo ang nagdala sa atin sa ating muling pagkabuhay. God bless you.